Kung ano ang kasalanan talaga, kung ano talaga yung buod ng kasalanan, bakit nawasak.
Okay.
So dito, mayroon akong iniwan kanina sa Corinto seven.
Y- y- yung apat na dahilan, sabi mo kanina.
Oo, doon sa apat na dahilan.
Oo.
Doon ka naputol eh.
Oo.
O dito, pero binigkas ko to kanina eh. Hindi ko lang mahalo kasi haba.
Oo po.
Konti, shortcut na lang.
Dito.
Iniwan ko to, iniwan ko to kanina. At least nabanggit ko lang konti, pero gusto kong idiin ngayon para usisahin natin.
Mm.
Pastor, may tanong ako muna. Ano ba yung presentation mo? Offensive, defensive na?
Eh doon, hinanap natin kung magkaroon ng offensive.
Offensive na.
Offensive.
Hindi, yung presentation mo, defensive na yun.
Open, op, offensive.
Defensive. Ha?
Hindi defensive, offensive.
Offensive daw yun eh.
Hindi. May nagawa na eh.
Okay. O kaya nga, ay ang defensive, alam na natin, offensive lang ating
Oo.
Gagawin.
hinahalukay para ma mabigyan natin ng depensa.
So, ibig sabihin ng presentation, defensive, hahanapin yung offensive.
Yan.
Oo.
Ito, ito.
Sige.
Para makita natin dito, para masolusyon na natin ang offensive. Ito, kailangan nyo magbasa. Ay, kailangan tutukan. Ang sabi dito sa ano ni Pablo, di ba ang verse ko, First Corinthians, sa,
Sige po. Seven.
Seven.
sa couple?
Seven.
Seven one.
Okay. Ang courtship ay pagtatali sa dalawa. Di ba? Bakit nasisira?
Hindi, ang, ang courtship sa'yo, pagtatalik.
Hindi, kasama yun eh. Tinali sila ng kautusan doon para magpakarami.
Sa loob, so, sa loob ng courtship, nandun yung pagtatalik.
Oo, ito, titingnan natin. Sisilipin natin dito. Ito, sabi dito sa First Corinthians seven one.
Hmm.
Nandiyan na. At tungkol sa mga bagay na isinulat sa akin, mabuti sa lalaki ang huwag humipo sa babae.
Humipo. Binata pa yan.
Binasa pa yan.
Eh, hindi pa merit yun.
Hindi pa marriage yan.
Okay.
Ang tanong dito, bakit itinag...
Saan mo ilalagay doon sa L C M ang offensive?
Ang L D M, ang offensive mo doon, kung
Sa tatlo na yan, Pastor, saan mo ilalagay ang offensive dyan sa tatlo?
so, ang offensive sa tatlo, kailangan yung first, yung love sa God, agape. Pag walang agape, yung eros at saka brotherly, mawawala lahat yan. Mawawala lahat yan kahit saan mo daan eh. Ang love, binigay na Diyos yan para sa eros lang sa tao, bago yung phileo sa children of God. Huli na yun, phileo, ang eros ang pinakadabit sa dalawa. Ano yun? Yung six na happening nila.
Pastor, paano may Transpire ng ini sa seven.
Ito, ito. Kaya nga sabi doon, pag sinira mo ang couple, ang courtship ng mag-asawa, masisira na yung marriage, masisira na yung love. Kasi hindi mo pinahalagahan yung para sa inyong dalawa.
So, ang, ang kailangan pahalagahan doon yung sex.
Yes, kasi ibinigay ng Diyos sa tao yan para produce.
To reproduce.
Ngayon, ito, supilin, di ba? Supilin. Ang pagsupil ito, sabihin ko sa inyo, ha, ang, ang lalaki, pag hindi makapag-release ng similya,
Ibang message ko, Pastor.
Magkakaproblema.
magkakaproblema.
Saka ano,
Prostate cancer.
Prostate cancer. Bakit hindi pinagbawal ng Diyos yan? Huwag kayo magtigil kasi pinag-isa na kayo dyan.
May talata doon.
Walang makakahadlang dyan. Sino man. Pag yan ang nasira, umayaw ng asawa, maghahanap ka ng iba. Ngayon, kung di ka makatiis, hanapin mo pa rin asawa mo. Kasi kailangan yun eh. Kaya nga may privacy. Kaya kailangan mayroon privacy yung dalawa.
Tama.
Ito ang happening. After na makapanganak kayo ng marami, umedad ka fifty years, ang asawa mo, nagminupos na, may happening na kayo. Wala nang produce. Wala nang anak.
Menopause na eh.
Minupos na eh. Doon may enjoy yung happening. Kaya mara maraming matatanda ngayon na nagsasama kahit ugod-ugod na dahil hindi nasaling yun.
Pastor, pwede ko ba, pwede,
Ito ha, ito ha. Ito, isa pa. Suriin mo ng, suriin mo mabuti kung saan nagkakagulo ang mag-asawa. Mayaman o mahirap,
mga special lang yan, pero hindi yan yung main.
Diyan talaga nagkakagulo.
ang men, pinagtali kayo para mag-multiply.
Pastor, paano sa spiritual yan?
Sa spiritual, pag nasira yon, ang spiritual nawala na.
Kahit may spiritual kayo,
Nawala na. Kahit na spiritual kayo, masisira yon. Isipin mo, gano'n na, ito, sa totoo ko lang. Halimbawa, Kristiyano, iba ang ugali ng Kristiyano.
Nagpe-pray.
Itinali tayo sa batas. Ano ang batas? Ang isa, naging dalawa, magsasama sila. Ang pag-aari ng babae, pag-aari ng lalaki.
Ang dalawa naging isa.
Ang pag-aari ng lalaki, pag-aari ng babae. Okay? Saan sila? Doon sa multiply.
laman lang ba yun?
Kuha mo?
Oo.
Pastor,
Kaya nga, kung walang laman dumami, walang spiritual na dadami.
Pastor,
Oh.
Okay.
Eh, yung mga, mga ano, mga, halimbawa,
Ito nga, papasukin na natin, spiritual.
yung sa kasi, may conjugal cohabit pa
Ah, ito nga na, pakinggan mo, kung spiritual ngayon,
Sige, pwede mo muna. Pastor! Pastor! Pastor, balikan niyo po yung kanina, yung ano yung pinag, pinag-aawayan, pinag-aawayan ng mag-asawa.
pinagmulan, pinag-aaway ng mag-asawa. Binigay ko na kanina ang apat na bagay. Pero ang pinakauna, yung harmony ng dalawa. Pag tumanggi na yung babae, away yan, magigiba pa din. Lahat na. Halimbawa, ito, Kristiyano tayo. Bago matulog ang Kristiyano, nakasit na ba na mag-pray?
Nagpe-pray bago matulog.
Lahat ng Kristiyano, bago matulog, nagpe-pray.
Pastor, Pastor, tatanong lang ako, tanong lang ako.
Ito, papasok. Okay, okay.
Tanong lang
Okay, okay.
Eh, Sister Balin, galing sa trabaho.
Oo.
Sige ka.
Oo, oh, tinatanong.
Galing sa trabaho, Sister Balin.
Okay, okay, okay.
Pagod parehas kay Kristiyano ha, sa church.
Okay, okay. Okay.
Tapos gustong-gusto mo ngayon.
Oo, okay.
Eh, paano Sister Balin, latang-lata, gusto na magano.
Okay, okay. Sasagutin kita dyan.
Eh, paano yan? Eh, siyempre, tatanggi yun.
Okay, okay. O, sige.
Kasi,
Planchado yun, gano'n yun.
Natural lang, Brother Eric, na tumanggi ka kasi pagod siya.
kaya nga, hindi, ganito kasi, kasi ang nakukuha, Pastor, ang nakukuha ko sa
Ikaw, Christian, naintindihan mo pa siya. Intindihin mo siya.
Wala.
Biblia, ang
Okay.
Necessary.
pinaka-food kasi ng presentation is doon sa courtship ay yung sex. Sex kasi yung tinutumbok mo doon sa word eh. Gumamit ka pa ng word, di ba?
Oo.
Instead na courtship, word. So agree ako doon yung word. Courtship. Ngayon, kung sex yung pinakasentro doon sa tinatawag na courtship,
Kasi eh, para hindi lang maghiwalay.
oh, di ba? Eh paano kung isang buwan, Sister Balin, na tuwing uwi, alas do, alauna, ikaw gigil na gigil ka na ngayon.
Abot.
Di ba? Paano eh?
Oo, oo.
Parehas kayo Kristiyano ha? Parehas kayo Kristiyano.
Oo, tama.
Eh kung ang, ang focus ng talagang pagkakaisa ninyo ay doon sa isang bagay, eh paano kung hindi ka napagbibigyan ngayon?
May adjustment, Brother ano.
Di ba, pader?
Alam mo kasi kung pagod siya o hindi.
Di ba?
At sabi mo.
Di ba kapadero? Gumawa nga tayo ng senaryo kasi ang focus ng presentation ay doon sa isang bagay.
Father Eric, huwag na sister balik sa
Eh, in-example ko lang.
Hindi kahit gamitin na, gamitin na. Kasi natural yan eh. Yun ang ano.
Eh ako na lang oh, ilang taon yung ano, pwede nga, pwede nga ako mag-asawa eh, kasi gusto ko lang yung, gusto ko talaga isang bagay.
Oo, oo.
Di ba?
Tama.
Sa akin na lang, Pastor,
Kasi nalulung ka niya.
Oo, oo.
ilang taon na. Kaya ayaw ko mag-asawa kasi, di
Separate.
May asawa ka eh.
ba? Oh.
Hindi pwede ka mag-asawa kasi may asawa ka.
Ito ang sagot ko, Brother Eric.
Ha?
Hindi ka pwede mag-asawa kasi may asawa ka.
Tama.
Hindi, kung tutuusin, pwede ako mag-asawa ulit.
Hindi pwede.
Hindi, nag- magtitigil ka. Nagtitigil ka, Brother Eric.
May asawa yan eh.
Kaya nga sabi ng Bible, nagtitigil sa mahabang panahon na pinaghandaan.
So, paano nga yun?
Ganito, Brother Eric, tat,
Paano yan?
May sagot ka na, may sagot ka.
sasagot, sasagutin kita. Kaya nga may privacy yung yung courtship.
Dalawa.
Di ba?
I-agree ako dyan.
Ganito, ako, hindi ako naman napagod ka, pagod ka, pipilitin ko siya. Naintindihan ko siya eh.
So, walang pilitan.
Walang pilitan.
Oh.
Magtiis ka. Pagdating ng, ng panahon na okay na siya.
Oh.
Hindi lang yun.
Siyempre, mayroon kang knowledge eh.
Ah.
Titirahin mo ba sa partner mo? Hindi pwede yun.
Ah.
Tama.
Mahalin mo siya.
Yes.
Ilagay mo ito. Nagsabi yung mga ako kanina, gagawin mo ba nagising yung mga anak?
Hindi.
Grabe naman. Eh, abnormal naman.
Kaya nga yun ang sinasabi ko sa'yo, binabalik ko lang sa'yo eh. Binabalik ko lang sa'yo. Ito pa, ito pa, dagdag pa, Brother Eric.
Kailangan may privacy.
Halimbawa, wala, di ba, Kristiyano tayo, bago matulog, anong ginagawa natin? Nagpe-pray.
Nagpe-pray.
Open devotion. Tapos matutulog ka na.
Hindi ko talaga maano.
Pagdating ng natutulog ka na, nagising ka ngayon.
Nagising ka.
Hindi ko talaga maano yung pastor.
Tapos, kailangan mo. Ang nangyari, gigisingin mo yung asawa mo.
Nahihirapan na mag-digest yan.
Eh, may gising pa ng mga bata. Pwede mo gumawa ng paraan na prayer tayo.
Nahihirapan ako mag-digest.
Pwede yun. Pero, ang Kristiyano, understood na yun. Pag natulog, may preserve na yun.
Ang layunin ng, ang layunin ng prayer Panginoon, hindi physical pressure.
Ito yan. Mga kapatid, totoo yun. Mag-aral kayo ng mabuti. Kung yun ang nasira na sa dalawa, pati yung marriage masisira, pati yung love masisira, pati yung prayer mo masisira.
Maganda yung, maganda yung presentation niya eh. Oo, masisira.
Kung kasama mo sa buhay. Pero ito, Brother Eric, bawa, kasama mo sa buhay, isang buwan ka na lang mag-ano, isang linggo. Tapos pagdating ng oras,
Eh, pa,
Wala pa.
tatanggihan, tatanggihan ka pa. Eh, anong gagawin mo?
ikaw, Pastor, anong gagawin mo yung talagang nasira na yung marriage niyo?
Ang marriage na yan,
Hindi, dumating na sa punto na nasira na yung marriage.
yung marriage, nasira na yung marriage.
Ah.
Hindi pinagbigyan eh.
Ah.
Hindi na nga nakaganda.
Eh, sabihin natin yung na.
Hindi, ganito gagawin na. Ito, kapag di pagbigyan, pag Kristiyano ka, alam mo yung batas, mag-adjust ka.
Okay lang. A-adjust ka lang.
Oo.
Hanggang kailan, Pastor?
Hindi hanggang kaya mo. Pero tayo naman eh, kung nag nagkasundo na, oh, magtigil tayo dahil maghiwalay tayo ng ilang panahon. Nasa Bible yan.
Magtigil tayo kasi nandyan yung mga anak mo, nandyan yung mga mag-anak ko, nandyan yung mga kapit, yung mga bisita natin.
Oo. Oo. Ano, nag-adjust ka. Hindi mo gagamitin yun.
Pinag-uusapan pa ko. O automatic pag may ganyan, wala talaga yan.
Iyan, walang usapan yan. Talagang mag-adjust ka dyan. Hindi naman para kang ano eh.
Pero Brother Milos, ang tanong ko kay Pastor, Pastor, pakisagot.
Okay.
Yung marriage na nasira na.
Ito yung marriage na nasira. Near to divorce.
Sa sa'yo nakalagay.
Dahil nga, dahil nga dito sa apat,
Kaya nga,
Maghahanap
kung hindi dahil sa,
hindi na yan ang tanong ko. Anong gagawin mo doon sa marriage na nasira na?
Maghahanap na ba ng iba?
Anong gagawin mo?
ang gagawin natin sa marriage, na nasira na, kailangan nila yung
Hindi, ikaw sa'yo, ikaw sa'yo.
Ano na?
una, yung love, yung love sa Panginoon, at saka yung love sa kanyang asawa dapat niya balikan.
Yan, divorce na. Divorce na yan.
Ikaw, anong gagawin mo pag nasira na?
Eh, himukin mo sa spiritual para makumpleto na yun, may balik.
Paano, Pastor, kung ayaw niya na?
I-restore. Pero kung wala yung love, hindi mo ma-restore yun. Kung wala ang Panginoon, hindi mo ma-restore yung nasira na yun. Nakuha nyo?
Pastor, may, Pastor, may tanong ako.
Bakit sila nasira? Marriage and divorce.
Tanong ako dun sa ano, sa ah ah, yung sinabi kanina na yung maliban, ah, parang ang basehan natin kasi, ang, ang nagtatali sa atin ay yung laman.
Ah, sige, sige. Ferdinand.
Yun ang po.
Tama po ba, Pastor?
Hindi, hindi lang yung sa spiritual mayroon.
So meaning, um, halimbawa, hindi niyo yan ginagawa or parang ah may, there was a time sa mag-asawa talagang nagsasawa din yan eh.
Tama yun.
Hindi ka, ah, yun ba ay ah, magiging dahilan para yung cord ninyo ay, halimbawa, maputol?
Maputol.
Yung sinabi ko nga kanina, kung ah malaya sa atin dalawa yan, kahit ano, ilang buwan, nalilimutan yan eh. Lalo na kami matatanda, nalilimutan yan eh. Happy ka sa mga gawain. Pero pagdating sa pangangailangan tungkol doon, pag tinanggihan nyo, nasira. Pati yung paglilingkod mo sa Diyos, masisira na rin, maapektuhan.
Hindi naman po siguro.
Sira yun.
Yun, yun ang, yun ang tanong ko, Pastor.
Sira yun, Bart.
Ang tanong ko, ang tanong ko na ito
Sira yun.
Hindi po,
na.
Ibig sabihin, Brother Minan, pag natanggihan, masisira yung...
dadamay po yung dadamay yung paglilingkod sa Diyos dahil lang po doon, Pastor.
Y- yun nga, Pastor, pakisagot yung tanong ni Brother ko.
Di, ah, iyon,
Pag natanggihan, masisira.
hindi, kapag sinira na ng mag-asawa yung pagsasama nila dahil doon, pati spiritual, hindi yung tanong, yung tanong niya eh.
Hindi nga sira. Tinanggihan ka eh. Tinanggihan ka lang.
Yun nga, pag tinanggihan ka ba,
Kasi mababaw po.
Masisira na ba yun?
Pastor, mababaw yun.
Away na yun, away na daw yun eh. Ang paliwanag niya.
Maaano yan, masasaling na yung spiritual nyo dyan.
Ay, hindi po.
Oh?
Hindi po.
Physical mo.
Ito, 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 Brother Minan.
Ibig sabihin, nabisip ng spiritual.
Immature po kayong dalawang mag-asawa pagka ganun, Pastor. Hindi kayo mature pagka
Hindi, kasi yun ang nakita ko eh.
nakita ni Pastor yun.
Saan nagkasala yung dalawa? Bakit may pangangalunya?
Tayo.
Six. Pag hinirang mo sa asawa mo yan, masisira na rin yung relasyon mo, mawalan na rin daw. Pati marriage, masisira na rin.
Pastor, ganito ah. Para doon sinasabi niyo po, halimbawa po, mag-aasawa po ako ulit. Ngayon, nasira po uli yung, yung ano namin.
Oo.
Yan po, nang dahil lang po doon sa laman na yon.
Oo.
Tatalikuran ko ngayon yung Diyos, parang ganun, dahil lang doon.
Hindi. Hindi mo tatalikuran yun.
Kaya nga po, hindi, hindi po magiging dahilan po yan.
Pero sa mag-asawa, mag, masisira talaga yun sa mag-asawa. Pero makakapaglingkod ka pa rin sa Panginoon.
Pero hindi po dapat apektado yung spiritual.
Dapat hindi.
Eh parang sabi ko kanina, damay po.
Kasi pag nangalunya siya, sira na.
Pero ang naiintindihan ko, Pastor, parang ang pinaka
Sira na.
Wala na.
pundasyon ng spiritual ay physical. Kung, kung, kung ang physical ay medyo sumimplang, parang naapektuhan yung oo, spiritual.
Self lang kayo.
Ito, maapektuhan ito, pati ito.
Kaya yung damay lang.
Bawa sa couple, masira itong dalawa niyo. Pati ito maapektuhan. Pati marriage masisira.
Wala kang tatakbuhan kundi dito eh. Pag sinira ito ng mga bagay, masisira na to. At saka ito.
Pero totoo ba, Pastor, na mauna muna yung love bago yung courtship?
Pwede multiple, brother. Kasi ang nasa atin, di ba tatlo? Di ba tatlo yung nalagay ko kanina?
Wala na.
Anong una? Agape.
Ano ako?
Anong pangalawa?
Pero
Eros.
Okay na rin bata.
Eros, di ba? Pangatlo, Phileo.
Pero yun.
Ayun na, makatotoo. Oo.
Tol.
Okay na, sige na.
Ang Phileo, ano? Brotherly.
Brother,
Di ba? Ang Eros,
Bati yan, bati yan.
paano yan eh? Sa mag-asawa yan eh. Si Eva at Adan, mayroon ba silang Phileo sa iba?
Meron.
Sila lang dalawa.
Hindi, yun na.
Sila dalawa lang eh.
Yan po ba tayo kanina?
Sa Eros, Eros at saka Phileo.
Silang dalawa lang.
O ito, sa tao ito dalawa. Laksan mo yun.
Pero,
Kompleto ito sa tao eh.
Peleo and
Paano dadaan ng tao kung walang Eros? Ikaw, sagot. Ikaw, sagot.
Dadami. Dadami.
Spoken word, tama ba yung ibang intay?
Okay. Woo!
Brother Eric, parang kinukulangan mo ang Bible.
Hindi. Patutunayan ko, Pastor.
Sa spiritual yun, brother, ano? Ito, ito, tatanungin kita. Si Eva at Adan ba, tinanggal ba yung ari nila para mag, mag-multiply?
Hindi. Ang sagot ko, dadami, spoken word.
Kaya nga, sinabi ko na kanina, sa spoken word, sa spiritual, sa six verse,
Wala na.
Bitin ba, bitin?
sa ano, ikaw naman, sasakay ka doon sa mga end na spoken word, dadami ang tao. Hindi ganun ang Bible. At hindi rin ganun ang Plato.
Hindi. Hindi yun ang nasa isip ko. Halimbawa, si Brother Lina ng believer.
Oh.
Pag share ko sa kanya, yun nga.
Spoken word yan. Eh kaso may tao na eh. Kung walang tao, galing sa six verse.
Hindi, hindi ko sinabi na uh,
Magkakaroon ba, ba mo na? Kung walang di siya dumaan ng six verse, ah, uh, ma-impart mo ba yung spoken word? Wala. Wala yun. Unang talaga yun, Brother Eric. Kasi, itong dalawa, sa Diyos na siya, binigyan sila ng Eros love. Yung fleshly love.
Mag-present ako? Pwede ba?
So, yun yung ano. Pero kung hindi na naintindihan ngayon, ako naintindihan ko na yan sa sarili ko.
Eh, maganda yan ah. Pag nakaral Pastor, siyempre,
Kasi, nangyayari yan. Nangyayari yan. Ito ang sabi ni Pablo. Kapag ang babae mag-asawa sa iba, di ba, nag-couple, nag-couple.
wala na siya kasama.
Kapag ang babae nag-asawa sa iba, anong tawag doon?
Pangangalap niya.
Pangangalo niya, kasalanan bang pangangalo niya?
Opo.
Sino bang una dyan?
Sige lang.
Paguriin mo kung anong dahilan ba't nagkasala si Eva.
Ayaw ma?
Saan?
Hindi ba pinagbigyan ni Adan ni ni, uh, ni Adan si Eva? Pastor, pa, sagutin niyo.
Kaya nga,
Bakit hindi natira?
Nag-away.
nang tinanggap ni Eva, binigay kay Adan.
Pastor, bakit hindi natira? Bakit hindi natira yung asawa?
Pastor, hindi.
Ha?
Hindi natira.
Hindi nga, kasi ito ang ano ng Diyos.
Oh.
Ito ang pattern. Nagkasala asawa mo, tanggapin mo, at inutos ng Diyos sa babae, magpasakop ka ngayon, huwag kang humipo sa iba. Si Adan lang.
So, hindi, hindi pala dahilan yung pagtalik ang dahilan na
Hindi yung pagtira eh.
Ano ang hipo?
mapagtuloy.
Anong hipo ni Eva kay sa Tree of Life?
Tali. Tali.
Sino bunga?
Okay. Pastor, tanong.
Sandali lang, linawin natin para makuha natin yung talagang ano,
Hindi, kanina pa sa akin malinaw yan eh.
original sin na nangyari. Ito ha, nag-touch lang si Eva. Kasi nga sabi ni Pablo, bawal ang lalaki humipo sa babae. Anong mayroon doon? Ba't hihipo ka? At ang tanong, bakit ka hihipo sa babae? Magnanakaw ka sa kanya? Eh sagutin ng may maigi yan, aralin yan. Kahit saan ka punta, bakit ka hihipo sa babae?
May intention ka.
Anong intention mo?
There's good time, Pastor.
So, yun yun, brother. Bakit ka hipo? Dahil doon sa gusto mo.
Nasa daw kay Doc.
Ganon din si Eva.
Matapang.
Nakita ni, ipinakita ng serpente kay Eva, sabi ng Diyos, huwag kang hihipo dyan. Anong ginawa ni Eva? Hinipo yun. Pagkatapos kinain na.
Ganda, Pastor, sharing tayo dyan.
O, sige, sige, yun lang yung ano ko.
Kailangan na ipag-aralan.
Maganda itong ano, maganda yung tanong, Barminan eh.
Papagawa ko sa inyo.
Ano ba yung nauna, love o courtship? Para sa akin, courtship ang nauna eh.
Sa dalawa, sa dalawa.
Bago nag-marriage union.
Oo, sa dalawa.
So, sa atin, hindi naman tayo after.
Ang love, ang love development din eh. Hindi yan instant eh.
Uh, hindi naman tayo after doon sa carnality, sa laman, kundi after tayo doon sa Espiritu ng Panginoon. Ngayon, sa, sa marriage, mayroon tayong batayan
Meron ako dito.
Si Pastor ba tinapay?
kung alin ba ang uh, final, ano ba ang purpose ng pag-aasawa.
Kaya
May tatlong bagay tayo. Uh, ano ba yung tawag ito? Tatlong part. No? Kung bakit kailangan ng pag-aasawa. Una, marriage, uh, physical marriage is salvation for physical fornication.
Fornication.
Yun yung nakalagay sa First Corinthians chapter seven, verse one.
Yan yan, yan yan.
Pangalawa ay spiritual marriage is salvation for spiritual fornication. At yung pangatlo, patriarch. Yung pagiging ah,